Sino nga ba ang pinakamalakas na halimaw o kalaban na naipakilala sa One Punch Man? Marami-rami ang mga halimaw na pwede nating isagot sa katanungang ito. Pwede tayong mamili sa mga halimaw na nilikha ng tao. Pwede rin tayong kumuha sa mga nilalang na nagmula sa ibang planeta. At pwede nating sabihin na mga kalabang naging makapangyarihan dahil sa kanilang natural na kakayahan. Sa video na ito, sasabihin ko sa inyo ang 10 pinakamalalakas na halimaw sa kwento. Pag-uusapan natin ang kanilang lakas, tibay ng katawan at ang tinataglay na kapangyarihan. Uumpisahan natin ito sa ika-10 hanggang makilala natin ang top 1 na pinakamalakas na halimaw sa One Punch Man. Top 10. Homeless Emperor. Si Homeless Emperor ay isa sa mga executive ng Monster Association, kaya nagtataglay siya ng napakamapangwasak na kapangyarihan. Meron siyang abilidad na makalikha o makapaglabas ng mga energy spheres o mga bolang punong-puno ng mapanirang enerhiya na kayang pasabugin at lusawin ng kahit na anong target na tatamaan niya. Ang mga energy spheres na ito ay napapalaki ni Homeless Emperor depende sa kung gaano niya katagal inipon ang bola. Napapasunod niya rin ito sa direksyon na kanyang nais kahit napakawalan na niya. At napapalabas ni Homeless Emperor ang kanyang mga energy spheres kahit gaano ito kadami. Ito ang mga dahilan kaya ilang ulit niyang napulbos ang S-Class Hero na si Zombie Man noong nagtuos sila. Kung bakit nahirapang lumapit sa kanya ang iba pang malalakas na heroes at ang lakas ng mga energy spheres ni Homeless Emperor ang rason kung bakit pati mga kapwa niya kadres ay natatakot sa kanya. Ayon sa kwento, ang kakayahang makalikha ng mapangwasak na energy spheres ay ipinagkaloob ng isang makapangyarihang nilalang na tinatawag na God. Kaya, hindi nakakapagtaka kung bakit naging napakalakas ni Homeless Emperor. Ganun pa man, ang rason kung bakit napunta sa mababang pwesto si Homeless Emperor ay dahil sa kabila ng pagkakaroon niya ng mga nakakatakot na energy spheres, hindi naman siya nabiyayaan ng malahalimaw na katawan. Nanatili pa rin siyang normal at matatalo pa rin siya gamit ang mga pangkaraniwang pisikal na pag-atake kapag siya'y nalapitan ng kanyang mga kalaban. Top 9. Elder Centipede. Ang dambuhalang alupihan na ito ay ang isa sa mga halimaw sa kwento na napakahirap puksain. Hindi lamang dahil sa kanyang gadambuhalang laki, kundi pati na rin dahil sa kanyang napakatigas na pangangatawan. Si Elder Centipede ay nagtataglay ng napakatibay na balat na hindi kayang pinsalain ng mga naglalakasang bomba ni Metal Knight, hindi kayang basagin ng mabibigat na paghampas ng armas ni Metal Bat, at hindi kayang tunawin ng incineration cannon ni Genos. Ang matindi pa sa tigas ng pangangatawan ni Elder Centipede ay ang pagkabuhay niya mula sa pinagsamang martial arts technique ni Bomb at Bang. Nagawa nga ng dalawang matanda na mabasag ang balat ni Elder Centipede, subalit nagdulot lamang ito para magpalit ng mas matigas at mas matibay na balat ng halimaw. Pangyayaring lalong nagpahirap sa kahit na sinong talunin ng higanting alupihan. Ang pagpapalit din ng balat ni Elder Centipede ang nagpapagaling sa kahit na anong pinsalang kanyang natamo at lalong nagpapalaki sa kanyang hindi masukat na anyo.
Ayon kay Gyoro Gyoro, apat na heroes lamang ang maaaring makatalo kay Elder Centipede. Ito ay sila Metal Knight, King, Tatsumaki at Blast. Hindi nga nagkamali si Gyoro Gyoro sapagkat kung hindi dahil kay King na may kaunting tulong ni Saitama, hindi sana mapapaslang si Elder Centipede. Ang maagang pagkamatay na ito ng halimaw sa kwento ang rason kung bakit nasa mababang pwesto siya ng ating listahan. Top 8. Führer Ugly. Si Führer Ugly ay yung may pinakapangit, may pinakadugyot, at may pinakamaasim na hitsura sa lahat ng kadres ng Monster Association. Ang kapangitan niyang ito ang dahilan kung bakit siya nabully noon. Isang bagay na hindi na nakakagulat dahil pangit naman talaga si Führer Ugly. Pero ang matinding panghahamak sa nilalang ang nagdulot para mabalot ng galit ang kanyang puso. Dahil dito, hindi lamang ang pagmumukha niya ang kinatatakutan, pati na rin ang kanyang mga pambihirang kakayahan. Si Führer Ugly ay merong lakas na dumurog sa dalawang braso ni Tank Top Master, isang S-Class hero na hinahangaan dahil sa tibay ng kanyang pangangatawan. Nagawa ni Führer Ugly na durugin ang bungo at punitin ang katawan ni Sweet Mask, ang A-Class hero na nagtataglay ng kakayahang kapantay ng mga S-Class. At higit sa lahat, nagtagumpay din si Führer Ugly na wasakin ang tiyan at buong katawan ni Gums, ang kapwa niya executive sa Monster Association na merong napakabilis na panunaw. Matapos makalabas sa tiyan ni Gums, lalong lumakas si Führer Ugly dahil nabalutan ang kanyang katawan ng malaasidong likido na nagagawang lusawin ng kahit na ano. Halimbawa dyan ang pagtunaw niya sa mga espada nila Atomic Samurai, ang paglapnos niya sa mga braso at dibdib ng hero na may matigas na pangangatawan na si Super Alloy Darkshine, at ang asido din ni Führer Ugly ang lumusaw sa kalahating katawan ni Nichirin at pumatay kay Amahare. Sila ang dalawa sa pinakamagaling na swordsman ng kwento. Dahil sa kanyang lakas, kakaibang pangangatawan at nakakalusaw na kakayahan, nahirapan ng kahit na sinong talunin si Führer Ugly. At kung hindi siya pinaslang ng walang kapantay na kapangyarihan ni Garou, siguradong patuloy ang paglaganap ng kapangitan ni Führer Ugly. Top 7. Phoenix Man. Ang halimaw na ito ay isang demon level monster lamang noong ipinakilala sa kwento, kaya madali siyang napaslang ni Child Emperor sa una nilang pagtutuos. Pero hindi pala ito ang hangganan ni Phoenix Man dahil ang kanyang kapangyarihan ay lumalabas lamang matapos ang kanyang kamatayan. Sapagkat katulad ng isang totoong Phoenix, nabubuhay muli si Phoenix Man. Sa kanyang pagkabuhay, mas lumalakas ang halimaw at nagiging isang dragon level monster, taglay ang isang bagong anyo. Kung nung una, mukha lamang siyang tao na nakasuot ng costume sa mga kids party, ang kanyang resurrected form ay meron ng isang maangas na baluti. Mas pumorma na rin ang kanyang pakpak at mas nagmukha talaga siyang kalahating tao at phoenix. Sa kanyang bagong anyo, mas lumakas ang halimaw, kaya tinawag ni Child Emperor ang Brave Giant, ang dambuhalang robot na nagtataglay ng mga napakalalakas na armas. Dahil dito, ipinamalas din ni Phoenix Man ang isa niya pang nakakagulat na kakayahan. Ito ang magbagong anyo patungo sa mga pormang nagtataglay ng iba't ibang abilidad.
Halimbawa dyan ang Phoenix Fire Falcon Mode, ang anyong nagbibigay sa halimaw ng napakabilis na paglipad at napakaliksing pagkilos. Sunod dito ay ang Phoenix Prominence Hawk Mode, ang anyong nagtataglay ng malaking pangangatawan at malakas na pag-atake. Nababalutan din ito ng naglalagablab na apoy na kayang lusawin ng armor ng Brave Giant. At bukod pa dito ay ang Phoenix Penguin Mode, ang anyong nagagamit ng halimaw sa mga labang malapit sa katubigan. Meron din itong kakayahang gumamit ng yelo sa pakikipaglaban at nakakapagbuga din ng Phoenix Penguin Mode na mga puwersang pumapantay sa kayang palabasin ng Brave Giant. Ang kakayahan ni Phoenix Man na magpalit ng anyo, gumamit ng iba't ibang elemento at mabuhay muli matapos mamatay ay ilan lamang sa mga kahanga-hangang kapangyarihan ng halimaw. Meron din siyang kakayahang dalhin ng ibang nilalang na gumagamit ng costume sa isang lugar na tinatawag niyang Phoenix Space. Meron din siyang abilidad na kontrolin ng mga monster cells para ipakain ito sa kanyang mga biktima. At nagtataglay si Phoenix Man ng kapangyarihang buhayin ng mga namatay na at gamitin sila bilang zombies para atakihin ang kanyang mga kalaban. Ang mga natatanging kakayahan na ito ay hindi basta-basta makikita sa ibang mga halimaw. Tanging si Phoenix Man lamang ang nagtataglay ng ganitong klaseng kapangyarihan, kaya siya napasama sa ating listahan. Top 6. Sage Centipede. Kung nakakalula na ang laki ni Elder Centipede, ang kanyang ninuno naman na si Sage Centipede ay nakakapangilabot ng pagiging dambuhala. Sapagkat dahil sa haba at laki ng halimaw, halos kasing sukat na niya ang kahabaan ng Z-City. Maliban sa kanyang laki, si Sage Centipede din ay nagtataglay ng pambihirang lakas. Patunay dito ang pagbuhat niya sa buong Monster Association na ginamit ni Tatsumaki para patayin si Orochi, pagbago niya sa porma ng kalupaan ng Z-City at pagkalaban niya sa dalawang malalakas na mandirigma ng kwento. Napinsala niya si Garou habang ito'y nasa evolved form at natalo niya si Metal Bat, ang hero na unang nang kumalaban kanila Junior, Senior at Elder Centipede. Nagawa ng Evolved Garou at ni Metal Bat na wasakin ang ilang bahagi ng katawan at basagin ang matigas na balat ni Sage Centipede. Pero binaliwala lamang ito ng halimaw dahil mabilis niya ring napagaling ang kanyang sarili. Buti na lamang at nagawa ng dalawang mandirigma na palakasin ang atake ng isa't isa, kaya nadiskubre nila ang kahinaan ni Sage Centipede at nabutas ang katawan nito para kuhain ng Regeneration Core, ang parte ng halimaw na nagpapagaling sa kanyang mga sugat at pinsala. Ibinato ni Garou ang lamang loob ng halimaw sa kalawakan, agad itong sinundan ni Sage Centipede, isang aksyong naghatid sa kanyang katapusan. Ayon kay Garou, ang tanging paraan lamang upang tapusin si Sage Centipede ay ang paghati dito mula ulo hanggang sa buntot. Imposibleng bagay na sinakatuparan ng Hero Hunter sa pamamagitan ng paghati sa buong katawan ng dambuhalang halimaw.
Top 5. Evil Ocean Water. Si Evil Ocean Water ay una nating nakilala bilang Evil Natural Water. Siya ang halimaw na merong klasifikasyon bilang Dragon Level Threat Monster sa Monster Association dahil sa tinataglay niyang panganib at dahil sa hindi niya makontrol na lakas. Ito ang rason kung bakit inilagay siya ni Gyoro Gyoro sa isang nakasaradong silid kung saan malayo siya sa lahat. Si Evil Natural Water ay isang halimaw na may katawan ng tubig at meron lamang dalawang nakalutang na mata. Dahil sa pagkakaroon ng katawang gawa sa tubig, si Evil Natural Water ay walang kahit na anong lamang loob na pwedeng pinsalain o targetin, nagdulot para mahirap din siyang patayin. Ang pagkakaroon niya din ng katawang gawa sa purong likido ang rason kaya nagkaroon siya ng mga abilidad na konektado sa tubig. Merong kakayahan si Evil Natural Water na magpakawala ng mga napakabibilis at napakalalakas na puwersa ng tubig na pumipinsala sa kanyang mga kalaban na parang isang laser beam. Sa sobrang lakas nito, nagawa ni Evil Natural Water na butasin ang hita ni Child Emperor, pingasin ang matigas na katana ni Ayan, at paslangin si Tongara na nakasuot ng espesyal na baluti. Meron din kakayahan si Evil Natural Water na magpatira ng mga halimaw na isda sa loob ng kanyang katawan upang gamitin din ang mga ito pang atake. At higit sa lahat, kaya ni Evil Natural Water na humalo sa iba pang likido katulad ng tubig dagat. Ang abilidad na ito ang tumulong sa halimaw para maging Evil Ocean Monster. Ang kanyang anyo na merong mga matang mas malaki pa kaysa sa barko at may katawang kayang palubugin sa tubig ang isang buong syudad. Mas lumalaki pa siya mula sa anyong ito habang hinihigop niya ang lahat ng tubig ng dagat kung nasaan siya. Dulot din ng kanyang paglaki, lalong lumalakas si Evil Ocean Water at mas nagiging mapaminsala ang kanyang mga pag-atake. Sapat para pinsalain si Garou na gumagamit ng kanyang evolved form. Higit pa dito, dahil din sa pagiging isa ni Evil Ocean Water at ng dagat, lalong naging mahirap ang pagpaslang sa kanya. At siguradong mahihirapan ng kahit na sinong tapusin siya kung hindi lamang dahil sa Serious Punch ni Saitama. Sa katunayan, si Evil Ocean Water ang isa sa mga kakaunting halimaw o nilalang na nabuhay matapos matamaan ng Serious Punch. Nagpapatunay sa lakas na tinataglay ng halimaw na gawa sa tubig. Top 4. Black Sperm. Si Black Sperm ay isa sa pinakakakaibang halimaw na naipakilala sa kwento. Kahit mukha siyang tamod na tinubuan ng katawan ng tao, si Black Sperm ay merong espesyal na kapangyarihang nakita natin noong siya'y nasa una pa niyang anyo. Merong kapangyarihan si Black Sperm na hatiin ang kanyang katawan at lumikha ng maraming kopya ng kanyang sarili. Nagagawa niya rin ito kapag hinihiwa siya o kapag nakakatanggap ng nakakamatay na pag-atake. Ang kopyang nalilikha ni Black Sperm ay maliliit lamang na bersyon ng kanyang sarili.
Pero pwede pa rin niya itong pagsamasamahin para mas lumaki. Noong nagawa niyang magkaroon ng 43 trillion na kopya at pinagsama-sama niya ito, narating ni Black Sperm ang kanyang anyong tinatawag na Golden Sperm. At noong isinama niya pa ang 11 trillion na kopya ng kanyang sarili sa kanyang bagong anyo, naipalabas nila ang halimaw na pinangalanan bilang Platinum Sperm, ang tinatawag niyang Ultimate Fusion at ang pinakamalakas na bersyon ng kanyang sarili. Si Platinum Sperm ay merong lakas na pabagsakin ng mga S-Class Heroes na sila Zombie Man, Atomic Samurai at Puri Puri Prisoner gamit lamang ang galamay sa kanyang ulo. Meron din siyang napakatibay na pangangatawang hindi napinsala ng ilang beses na pag-atake ni Garou na gumagamit ng Evolved Form at ni Flashy Flash na may kakayahang humihigit sa kahit na sinong ninja sa kwento. Higit sa lahat, si Platinum Sperm din ang isa sa pinakamabilis na halimaw sa istorya. Dahil sa bilis niya, nagawa niyang atakihin ng ilang beses sila Garou at Flashy Flash nang hindi nila napapansin at nagmistulang dinaanan niya lamang ang mga ito. Noong nagtuos din si Platinum Sperm, Garou at Flashy Flash, halos hindi makita ng iba ang nagaganap sa kanilang laban. Tanging mga nagliliwanag lamang na guhit ang nasisilayan nila sa kalangitan dahil sa tinataglay na bilis ng tatlo. Pero matapos ang ilang sandali, nagawa ni Platinum Sperm na mas bumilis kaya natalo niya si Flashy Flash. At kung hindi lamang dahil sa walang tigil na pag-angat ng lakas ni Garou, hindi sana mawawasak ang katawan ni Platinum Sperm. Sa kabila nito, may isang kopya sa Black Sperm na nabuhay sa duelo kaya hanggang ngayon ay nananatili pa rin siya sa kwento. Nagpapatunay na siya ang kadre sa Monster Association na pinakamahirap puksain. Top 3. Psykos Orochi. Matapos durugin ni Saitama ang kinikilalang leader ng Monster Association na si Orochi gamit ang kanyang napakalakas na pag-atake, nagkalat ang bahagi ng katawan nito sa buong Monster Association headquarters at naghanap ng mga halimaw na pwedeng kainin para muling mabuhay. Isa sa mga member ng Monster Association na nakipagsanib katawan kay Orochi ay walang iba kundi ang Esper na tunay na bumuo sa organisasyon. Siya si Psykos. Sa kanilang pagsasanib puwersa, nakita ni Orochi at Psykos ang isang misteryosong nilalang na tinatawag nilang God at binigyan sila nito ng kapangyarihang talunin ng kanilang mga kalaban. Matapos ito, naging iisa ang dalawa, kaya pwede natin silang tawagin bilang Psykos Orochi. Meron itong anyo ng isang dambuhalang Psykos na nakatungtong sa katawan ng isang halimaw na mukhang ahas. Meron siyang mga kamay na may hawak na dalawang sibat. At meron din si Psykos Orochi na mga ulo ng dragon sa baba ng kanilang katawan. Ang sobrang lakas ni Psykos Orochi ay nababagay sa kanila bilang pinuno ng Monster Association. May kakayahan silang kontrolin ng gravity sa isang espasyo para durugin sa puwersa ang kanyang mga katunggali. May abilidad din silang magpalabas ng kuryente upang pahirapan ang kanyang mga target. At si Psykos Orochi din ay kayang maglabas ng hindi maubos-ubos na enerhiyang kayang magwasak sa isang buong syudad.
Sa sobrang lakas niya, walang magawa ang halos lahat ng S-Class Heroes na nasa lugar. Tanging si Genos at Tatsumaki lamang ang pinakahumarap sa halimaw, pangyayaring kamuntikan pong pumatay sa dalawang hero. Si Psykos Orochi ay napakahirap paslangin sapagkat may kakayahan itong lumikha ng mga barriers na kayang sumalo ng mga pag-atake ng kalaban. Kaya rin niyang pagalingin ang kanyang sarili ng mabilisan at merong kapangyarihan si Psykos Orochi na magbagong anyo upang takasan ang kanyang mga katunggali. Ayon kay Psykos Orochi, ang kanilang lakas ay nagmula sa mga ugat at galamay nilang nakakonekta sa lupa. Sa madaling salita, kung hindi napaslang ng mga hero si Psykos Orochi, maaaring siya na mismo ang maging buong planeta. Top 2. Boros. Ang pinuno ng Dark Matter Thieves ay napunta sa pangalawang pwesto ng ating listahan sapagkat isa siya sa mga kakaunting nilalang na nagawang mabigyan si Saitama ng isang matinding laban. Matatandaan na noong sinuntok ng ating bida si Boros sa katawan, nakayanan nito ang pag-atake at mabuhay mula sa suntok ng hero. Matapos din maputol ang kamay ni Boros dahil sa isang muling suntok ni Saitama, nagawa ng nilalang na patubuin ang kanyang braso na parang walang nangyari. At noong pinaulanan din si Boros ng normal punches ni Saitama, muli niyang nabuo ang kanyang katawan para ipagpatuloy ang laban. Higit pa dito, noong ginamit ni Boros ang kanyang Meteoric Burst o ang abilidad na nagpapabugso sa kanyang kakayahan, nagawa ni Boros na magkaroon ng hindi masundang bilis na naglilikha ng matinding init. Sapat para tunawin ang kanyang mga dinadaanan. Nakapagpakawala siya ng matinding suntok na nagwasak sa malaking bahagi ng kanyang spaceship at nakapagbitaw din si Boros ng isang napakalakas na pagsipang nagpalipad kay Saitama patungo sa buwan. Sobrang nakakabilib ang mga ipinakitang ito ni Boros, pero ang pinaka nakakamangha ay ang pinakamapangwasak niyang pag-atake na tinatawag bilang Collapsing Star Roaring Cannon, ang energy beam na kayang magwasak ng buong daigdig. Sa laban ni Boros at Saitama, tumanggap ang nilalang mula sa ating bida ng tatlong normal punches, isang consecutive normal punches at ang puwersang nagmula sa serious punch ni Saitama. Hindi siya agad namatay sa mga pag-ataking ito, kaya kinilala ng ating bida ang lakas ng kanyang kalaban. Nagpapatunay na sa lahat ng mga halimaw at nilalang na naipakilala sa kwento, si Boros ang kauna-unahang nagbigay ng matinding laban kay Saitama. Top 1. Awakened Garou, Cosmic Fear Mode. Kung malakas na ang isang Garou na nagkaroon ng kakayahan na higit pa sa meron ng mga halimaw, mas nakakapangilabot ang lakas na meron ng Awakened Garou na nasa Cosmic Fear Mode. Matapos maimpluwensyahan ng kapangyarihang ipinagkaloob ng nilalang na tinatawag bilang God, nagbago ng tuluyan si Garou. Nagkaroon siya ng katawan na parang naglalaman ng galaxy at mga bituin, nagkaroon din siya ng nag-uumapaw na lakas, at nagtaglay si Garou ng mga kakaibang kapangyarihan. Isa dito, ang kakayahan niyang gayahin ang abilidad ng kanyang mga kalaban. Halimbawa dito ang pangungopia niya sa mga fighting styles ng mga heroes, ang panggagaya niya sa portal creation ability ni Blast, at nagawa rin ni Garou na kopyahin at gamitin ang serious punch ng ating bida na si Saitama.
Ang mga nagaya niyang abilidad na ito ay naisasama ni Garou sa kanyang bilis. Ito ang rason kaya nagawa ng Hero Hunter na tapatan agad ang Serious Punch na pinakawalan ni Saitama. Nasabayan din niya ang sunod-sunod na consecutive normal punches ng ating bida at nasundan din ni Garou ang pinakamabilis na pagkilos ni Saitama. Napakatibay din ang pangangatawan ni Garou dahil hindi man lamang siya naapektuhan ng vacuum sa kalawakan, ang kawalan ng oxygen sa labas ng planeta at ang kakaibang atmosfera ng Ayo. Hindi din napinsala si Garou ng mga pagsuntok ng number 1 hero na si Blast kahit ginagamit ito ang kanyang kamao na pinapalakas ng gravity at nakayanan ni Garou ang hindi mabilang na serious punches ni Saitama na tumama sa kanya. Higit pa dito, ang Hero Hunter din ay nagtataglay ng lakas na hindi pa nakikita sa kahit na sinong kalaban ni Saitama. Noong nagkasalubong ang kanilang serious punch, nakalikha sila ng matinding pwersa na kamuntikan na magwasak sa daigdig. Noong dinala din sila ni Blast sa labas ng planeta para baguhin ang direksyon ng epekto ng pag-atake, nagawa ni Garou at Saitama na mawasak ang malaking bahagi ng cosmos. Higit pa dito, sa pagpapatuloy ng laban ng dalawa, nakakopya ni Garou hindi lamang ang mga pag-atake ni Saitama, kundi pati na rin ang tinataglay nitong lakas. Kung hindi lamang dahil sa mas mabilis na pag-unlad ng lakas ni Saitama sa laban nila, magagawa ni Garou na talunin ang hero at mas kanyang mapapatunayan na siya talaga ang pinakamalakas na halimaw sa kwento. Ang listahan nating ito ay binubuo ng iba't ibang klase ng halimaw na makikita mo lamang talaga sa One Punch Man. Lahat sila ay sobrang lalakas at nagtataglay ng nag-uumapaw na kapangyarihan. Kung sa tingin nyo ay merong halimaw na hindi ako nasama sa ating listahan o kung may napansin kayong detalye na hindi ko nabanggit, maaari nyo itong sabihin sa comment section sa ibaba. Sapagkat naniniwala akong mababago pa ang ating listahan dahil madami pang kalaban na ngayon pa lamang na ipapakilala sa kwento at madami pa ding halimaw na hindi pa maayos na lumalabas sa istorya. Kaya, hindi malabo makakita tayo ng halimaw na kayang tapatan o higitan ang lakas ng ating mga bida sa One Punch Man.